Hello everyone! Sana okay po kayo dyan. Mga last year po ata yun. Eh, nakapanood po ako dito sa YouTube na ang uh, tinatopic po ng dalawang mama po na nag-uusap ay tungkol po sa kung paano pong masasabi na ang isang pangyayari po ay miracle daw. So, doon po, ikinikwento po ng mama doon sa T V host na nag-work daw po silang dalawa ng kapatid niya sa isang uh, napakataas po na building. And then, uh, may aksidente po na nangyari na yung kinatutungtungan nila or kinatatayuan nila ay uh, um, na ano po, na damage. So, uh, pabulusok po silang uh, bumagsak pababa. And na yung kapatid niya po ay namatay po sa accident, sa accident po na yon. And na yung mama nga po na nagkukwento sa T V host ay nabuhay po. And uh, so inaano niya po, inaano niya po na parang parang at para po atang inaano niya na miracle po yung nangyari po na yun sa kanya. And uh, dahil naka-experience na din po ako ng mga ganong pangyayari, kaya inaano ko po na hindi po uh, imposible yun. Like, uh, katulad ko po, like I said, na naka, nakaka-experience po ng ganun. Like, uh, like uh, katulad po sa isang uh, miracle na nangyari po sa akin, na maituturing ko po na miracle, uh, na mga ilang days po before po ito nangyari, eh, nakakuha po, nakatanggap po ako ng message sa kapatid ko po na ipinapaalam niya po sa akin na uh, kailangan po ng medicine o gamot po ng father namin. And nung matanggap ko po yung uh, message niya po na yon, uh, kinabahan po ako and nalungkot po ako.
Like nalilito po yung utak ko kasi nung time po, nung time po na yun, uh, ano po ako, uh, low cash. Uh, halos uh, kukonti lang po yung ano ko na halos hindi po kasyang maipadala. Like or na, maipadala ko man po, parang halos pambayad na lang po sa pag, sa ano, sa pag, pang-pay na lang po sa pag-send, tapos may konti pong matitira na panggamot. Ganun lang po, like parang sobrang short po. Kaya parang naano po ako na hindi na lang po ipadala yun, ganun. <clears throat> So, but sa kagustuhan ko po na matulungan yung dad ko, tapos like I said nga po, wala, wala po, like sobrang short po, na ano po ako, na sobrang nalungkot po ako, nalito. So, ang inano ko na lang po ay nagpray na lang po ako sa, sa God na ganun po, na parang need ko po ng help, ganun, Papa Jesus. And then, so, so mga ilang araw po ata ang nagdaan yun, or maybe a day. Pagkatapos po nun, naisipan ko pong pumunta sa store po na hindi ko po, hindi ko po uh, maalala kung bakit po, like kung may importante po ba akong bibilhin or may, may dapat po akong i-return, ganun. And uh, bago nga po pala ako, uh, uh, bago nga po pala makarating sa store na yon, eh madadaanan, madadaanan po papunta doon yung bangko. Yung bangko na pinag-aanuhan ko po. And uh, nung time po na yon, hindi ko po ginawang dumaan. Basta tumuloy na lang po ako sa, tumuloy na lang po akong pumunta po ng store. Na like I said, hindi ko po, hindi ko na po matandaan kung ano po yung ginawa ko doon. And then, uh, pagkalabas ko po ng store, imbis po na, imbis po na like, mag on the way na pauwi na po ako, eh parang may ano po na hindi ko po maintindihan na parang gusto ko pong mag-stop dito sa store na to. Uh, gas station po siya na hindi ko naman po usually ginagawa. And uh, like I said, like I said nga po, parang gusto ko, basta parang gusto ko lang pong pumunta doon. Na instead lang po, like, pumunta po sa bangko ko and then umuwi na po, hindi po ganun yung ginawa ko. Or like, if, kasi pag magpapagas po ako, before po ako pupunta sa store, may gas po, may gasolinahan po sa amin, may gas station po sa amin. But, uh, Uh, yun, basta gusto ko lang, parang gusto ko lang pong doon umano sa store na yun. So yun po yung ginawa ko. Na hindi ko po alam kung nagpa-gas po ba ako noon. But uh, ano ko po na doon po ako mag-check po ng ano ko ng, ng natitira nga pong konting ano ko na like siguro I was hoping na baka pwede ko pa rin, pwede ko pa rin ano, like may maisisend pa rin ako na kahit konti, kahit na kahit konting pambili ng medicine, ganun. So, ayun po, doon ko po naisipan pumasok and uh, pagpasok ko po sa store at nang matapat po ako sa A T M po, eh nagulat po ako. Nagulat po ako na dahil may nakita po ako doon na nakalabas na po yung pera, nakausli po. So, parang hindi ko po malaman kung ano po yung gagawin ko na parang nakakakaba po na hindi ko po maano kung kukunin ko po ba yung pera or hindi. Kasi hindi naman po yun sa akin at hindi ko naman po ano na magganon po yung manguha po ng hindi sa akin. Although like minsan meron po akong mga experiences na parang pwede pong mapagkamala na ganun na i-share ko din po ito dito. So anyway po, naalala ko po yung father ko na ano na kailangan niya nga po ng gamot and naalala ko nga po si Papa Jesus na pray po ako. So, uh, kinakabahan man po ako na kunin po yun, but uh, para po sa kaligtasan ng tatay ko, kaya ginawa ko na lang po yun. Kahit po parang hindi naman po talaga okay na feel bad po ako. But like I said, gusto ko pong makaano po ng gamot yung tatay ko. So yun, kinuha ko po yun. And then, uh, umuwi na po ako sa amin. And like I said, na, nai-ano ko po yung ano na yun, pera, nai-help ko po yun na pangdagdag po para po pambili po ng medicine ng tatay ko po. And uh, tulad po ng mama na nakakapag-share po, nakapag-share po siya ng ganun. Sa case ko po, na ano ko po to dito kasi nga parang may emotional po ako. Kumbaga, excuse me.
Sorry po. But, uh, like I said, in my case po, nasi-share ko po ito dito. Uh, bilang pasasalamat nga po sa kabutihan po ng Diyos sa amin po ng pamilya ko. Like, sobrang na-appreciate ko po yun. And, uh, and, uh, ano po, like, um, kasi nga hindi naman po yan palaging, hindi naman po lahat ng tao nakaka-experience po ng ganon or na palaging may mga nangyari pong ganon. Kaya sobrang na-amaze po talaga ako, like nahahanga po talaga ako sa mga, pasensya na po kayo. First time ko pong mag-vlog na na-feel emotional po ako maliban po sa nung namatay yung dad ko, but sa ibang mga vlog ko, hindi po ako na, nagaganito. First time lang, like I said. Kasi sobrang, sobrang, kung alam niyo lang po yung nafe-feel ko, sobrang na-appreciate ko po talaga yung mga tulong po na ginawa po sa amin ng Panginoon. And na, ano po, um, siguro po, kaya po naka, ipinapa-experience niya po ito sa akin, ah, para po siguro, baka po siguro ito po yung ano niya, na mission niya po sa akin, na like bilang pagpapatotoo po sa mga ano nga po, sa mga, uh, sa mga kamangha-mangha nga pong mga naging tulong niya po sa amin ng aking pamilya. So, kaya ayun po, ayun po yung ano ko po na nai-share ko po ito dito. So, um, gusto po, gusto ko pong i, i, ano, ipaalam na bilang naka-experience po ako ng mga ganun, na talaga naman pong kahanga-hanga, nakakamangha po ng mga ganung pangyayari. Eh, gusto ko pong magpatotoo na talaga pong para sa akin, talaga pong may Diyos. Na kung, uh, Mananampalataya lang po tayo or magpi-pray, eh, minsan po, pwede pong mangyari po yung mga kahilingan natin. Uh, pwede pong, pwede niya po tayong tulungan. Basta, wag lang din po tayong mawala ng pag-asa. Like I said, mag-pray lang po tayo. So, yun po. Pasensya na po kayo na, like I said, naging na-emotional po ako. Anyway, uh, thank you po ng marami sa inyo. Ingat po kayo. Bye po. God bless.